Morning mga Katinders, MommyTind's nineteen, happy Sunday! Nagbukas ba kayo ngayon? Si MommyTind's ay hindi ako magbubukas kasi gogora ako sa pamilihan. Punta ako ng palengke, tapos may project yung anak ko, may kailangan akong asikasuhin. So bawi na lang ako tomorrow. Plan ko tomorrow, uh, instead na mag seven to seven thirty ako, gusto ko uh, agahan yung aking pagbubukas. Ang target ko ay na oras ay six A M, no? <laughs> Sana ay matupad bukas, starting tomorrow, para kasi sayang din yung mga morning person na mga bumibili kasi nagbubukas ako ng mga seven thirty, walay na yung iba, umalis na. So sayang din yun. May mga suki din ako na yun nga, yung mga morning nga, lalo na yung mga estudyante, bumibili ng mask, bumibili ng yung, yung iba naman nagpapasukli, <laughs> no? Yun, kasi may may na-realize lang ako kahapon. So, panibagong vlog naman yun. So, yung pag-uusapan natin ngayon ay regarding sa ating uh, pagka sari-sari store owner. Ayan. Okay lang ba na magiging sari-sari store owner tayo? Kumikita ba talaga uh, ang tindahan natin? Nakakatulong ba talaga tayo sa ating mga partners or sa ating mga hobby? So, anong sa tingin nyo mga katinders? Comment down below. So, share ko lang sa inyo yung experience ni MommyTind's kasi before ako nagtindahan ay nag-work ako. Nagtrabaho ako sa isang company, no? Naging H R officer ako. Okay naman yung sweldo, pero napapansin ko lang kasi nako-compare ko eh. Nako-compare ko yung sweldo ng aking, yun na, nag, yung may boss ako, tsaka yung nandito lang ako sa bahay na, yun na nga, may tindahan ako. Although, na papiso-piso lang yung piso dos, pinakamalaki ko na tubo ay five pesos. Siguro, bumabawi lang ako sa toys, tumutubo ako ng uh, ten to twenty. So, mga ganun lang. Wala na ako yung masyadong napakalaking patong. Minsan nga, tres, like yung mga delata, di ba, mabigat, dos, tres, ganun lang. So, minsan, uh, for example, S R P, nagbe-below piso pa ako para magiging fast-moving si item. So far naman, sa three years ko na nagtitinda ay nakakatulong naman ako sa aming daily gastusin. Like yung pamasahe talaga. Lalong-lalo na may estudyante ka. Ako may dalawang estudyante ako. Ako yung in charge na sa mga baon. Kasi napakadali lang naman na mag-secure na yung mga bills natin, di ba? Mag, isa sa inyo magtrabaho ay okay na. Pero ang usually talaga problema ng family or kahit hindi family, yung nagtatrabaho talaga ay yung everyday na gastusin. Kung paano mo ibabudget daily. Like for example, kumikita ka ng fifteen thirty. So, yung kita mo sa fifteen, ibabudget mo siya na fifteen days. So, ganun siya kahirap. Mahirap mag-budget ng Yung buong sweldo nga, pero meron ka na mga babayarin, kailangan mo grocery, may mga babayarin ka pa, tapos doon mo pa kukunin yung daily. So usually ay nasa-short ka. Sa experience namin, si Hubby may work. So nakakatawid kami kahit papano dahil sa tindahan. Like yung mga emergency na kailangan gastusin, di ba? Hindi naman natin na-project na ay may instant babayaran sa school. So tama-tama na lang yung, yung pera mo pang everyday na pangtawid. So saan mo kukunin? Saan kukunin yung pambili ng load? Yung pambili ng project na lalong-lalo na pag, di ba, pag fifteen thirty, yung mga nasa ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, di ba? Hail Mary na tayo niyan. <laughs> Kasi parang grabe na talaga yung, yung pagtitipid natin yan bago makareach tayo ng fifteen. So, paano tayo nakakasurvive? So, kaya malaking tulong sa akin yung pagtitinda. Minsan, naboboard ako sa tindahan at naisipan kong ang sarap din ng feeling paminsan-minsan, di ba, na may feeling tayo minsan na ang sarap everyday na umaalis ng bahay. Wait lang. Di ba may feeling tayo minsan na naboboard tayo sa pagtitinda, gusto natin yung nag-aayos tayo, yung umaalis tayo ng bahay, nasanay tayo dati na yun na nga, may boss tayo, nagbibihis talaga tayo, nakakapagligo <laughs> tayo, no? Nakakapag-ayos tayo, nakakapagsapatos <laughs> tayo. Pero hindi, hindi, hindi ko siya ipagpapalit sa aking tindahan. Kahit na yung tindahan ko ay maliit lang, no? Pero doon ako kumikita ng <laughs> limpak-limpak na tagpipiso, <laughs> limpak-limpak na tag five pesos, ten pesos, twenty pesos. Pag iipon-ipon mo na yan ay nakakabayad ka ng mga bills, nakakabigay ka sa uh, baon, pambaon ng mga anak mo, at yung mga instant gastusin like gasolina, kahit pa konti-konti lang, di ba? For example, yung, yung gasolina mo ay one K, pwede mo, kasi everyday ka kumikita eh, two hundred, two hundred lang muna. So, nakakatulong talaga ang tindahan. So, para sa akin, the best uh, tandem, best partner, yung dalawa kayo, may trabaho, yung isa, may monthly income, fifteen thirty yung sweldo, at yung isa, may daily income. Kasi, para sa akin, di na uso yung, yung housewife talaga na, yung zero talaga, wala ka talagang piso, kahit piso, no? So, dapat, para sa akin ha, mas maganda talaga na dalawa kayo may trabaho kasi pag wala yung isa, meron yung isa. Pag meron yung isa, kaya uh, wala naman yung, wala ako, meron si Hubby. Kung meron si Hubby, wala ako. Parang ganun ba? Hindi kayo mazi-zero. So, hindi kayo mamomroblema na kung saan kayo kukuha ng, yun na nga, daily gastusin. Kasi, Napapansin ko yung daily talaga na gastusin yung pinoproblema natin. Na dapat yung bills natin ganito lang kasi para makasurvive tayo sa daily, o, diba? <laughs> Sino relate? So, ganun lang. Ito lang naman yung aking sharing na naisip ko na kani-kanila lang habang nagkakape. <laughs> Alam mo naman si MommyTind's, morning person, pag nakakapagkape ako ay dami ako minumuni-muni, no? So, kaya binlog ko na bago ko makalimutan at maya-maya ay kailangan ko maglaba dami, baka magpa-laundry ako yung iba. At gugora kasi ako sa palengke, so baka makalimutan ko mag-vlog. Ayan. So, pag meron kayong mga, ano mga experiences ng mga katinders, okay lang ba talaga na, na yung fifteen thirty na sweldo or mas okay na okay yung may tindahan? Yung iba kasi, gusto nila from morning to gabi ay mabenta sila, yung tindahan nila mabenta. So, yung iba, nakakaisip ng boring ang tindahan. So, pag ganun, may na-experience kayo na ganun, kasi si MommyTind's ganun din, eh. May times na morning, wala talagang tao, walang bumibili. Yung mga customers ko ay gabi na, o diba? The whole day ka nakatunganga. So, keep busy ka lang. Uh, check ka ng mga paninda mo, mga expiration, nood ka ba ng Netflix, uh, nood ka ba ng mga movies, kung anong gusto mo, diba? Like ako, may mga alaga ako, so may C C T V naman ako sa store, so keep busy ako dito sa loob hanggang sa hindi mo na namamalayan yung oras na, ay, closing na pala ako. Ay, ganitong oras busy na ako, so doon ako tumambay sa tindahan. So, ganun lang. At meron din akong isang ano din na pag masyadong bored na bored na bored na ako, ay nagko-close ako. Mer- may times ako na nag-half day ako, gora ako sa palengke. Di ba yung simpleng ayusin mo lang, mag, parang treatment lang sa hair, parlor ka, manicure, pedicure, yun yung parang para ma-recharge ka kinabukasan na ganahan ka naman magtrabaho kasi nga, di ba, kumikita ka. Ang sarap ng feeling, mga katinders, na gumagastos tayo, mga mamis, sa sarili natin, di ba? Hindi na tayo kailangan humingi, no? Nakakahiya <laughs> naman minsan. Kahit yung mga napkin natin or mga powder natin o mga kaetyosan natin ay hihingi pa natin sa ating mga partners, no? So, malaking tulong talaga yung tindahan para sa akin, ha. Ayun. So, like for example, napakatumal, china-challenge ko aking sarili instead na mag-isip ako ng kung ano-ano na magko-close. Na-challenge ko aking sarili. Why not i-rearrange ko tong tindahan ko? Why not maghanap ako ng ibang paninda na wala sa ibang tindahan? Yung parang ganun, di ba? Pag namimili tayo, dun tayo parang papaisip, na-enjoy tayo na, ay, pag uwi natin, ma- ano to, say, magiging saleable ito, magiging trending yung tindahan natin. So, ganun lang naman yung sa pagtitinda. Di naman kasi, di ba, uh, all the time na mabenta yung tindahan, may times talaga na matumal. So, ganun lang. Yung parang go with the flow lang tayo. Pag matumal, huwag lang natin isipin na mag-close, no? <laughs> Kasi pag iniisip-isip natin na sa-, sarap matulog, sarap mag-close, so magko-close ka talaga. Sayang din yung, uh, benta o kita natin for today. So, ito lang naman yung aking sharing mga katinders. Good morning! Happy Sunday! Thank you for watching. Uh, like nyo ako sa aking Facebook page, MommyTind's nineteen. Thank you sa mga na nagfa-follow doon. So, sa mga hindi pa nagfa-follow doon, follow nyo ako, MommyTind's nineteen. Bye-bye!